Samantala, sa banta naman ng dry season, ikinukonsidera ngayon ng Department of Agriculture ang cloud seeding sa Region 2 para makalikha ng raindrops para sa mga pananim. Sa pamamagitan ng pagpapalipad ng eroplano, 2 kilometro ang taas mula sa lupa, magbubuhos ito ng asin sa ulap. Ayon naman sa State Weather Bureau Assistant at Engineer na si Chief Lorenzo Moron, ang asin ay hygroscopic in nature at pag sinabi niyang hygroscopic ay may kakayahan nito na mag-attract ng moisture. Kapag ang asin naman anya ay dinidispense sa taas, pagdating naman doon ay mag-a-attract at ito ng moisture. Pero bago ito mangyari, kailangan daw na gamitin ng State Weather Bureau ang Doppler radar nito upang matukoy kung aling lupa o ulap ang seedable o naglalaman ng mas maraming moisture. Ang isang araw daw na cloud seeding ay nagkakahalaga yan ng 80,000 pesos hanggang 100,000 piso. Samantala sa Metro Manila, hinihikayat naman ni Metro Manila Council President at San Juan City Mayor Francis Zamora ang pagtatayo ng mga water catchment facility sa buong Metro Manila. Kumuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat. Hinihimok ngayon ng Department of Agriculture ang mga bayan na apektado ng El Niño doon sa Mindoro na magdeklara na ng state of calamity. Samantala, ang naturang ahensya ay mahigpit naman ng minomonitor ang local traders para mapigilan ang hoarding ng sibuyas. Kaugnay niyan, may kabuuan pang pag-uulat si Bombo Kelly Cordero.
Hinimok ng Department of Agriculture ang mga bayan na apektado ng El Niño sa Mindoro na magdeklara na ng state of calamity na mag-uudyok naman sa pagpapalabas ng mga pondo para mabawasan ang epekto ng tagtuyot. Inilabas ng Department of Agriculture ang pahayag matapos magdeklara ng state of calamity ang bayan ng Bulalacao sa Oriental Mindoro dahil sa tindi ng pinsala sa agrikultura doon dulot ng El Niño. Dahil sa lumalalang sitwasyon, umaapila si Agriculture Secretary Tiu Laurel Jr. sa mga local government units sa buong Mindoro na opisyal na magdeklara ng state of calamity kung kinakailangan. Ang nasabing deklarasyon ay magbibigay daan sa Department of Agriculture na magbigay ng komprehensibong tulong sa mga apektadong komunidad, kabilang ang tulong pinansyal, mga input sa agrikultura tulad ng mga buto ng pananim at mga alagang hayop. Ayon sa Municipal Agriculture Office, umabot na sa 65 million pesos at 27 million pesos ang pinsala sa mga pananim na sibuyas at palay sa Bulalacao. Nasa 1,000 magsasaka na rin ang naapektuhan ayon kay Oriental Mindoro Governor Humerlito Dolor. Libo-libong ektarya ng palay at sibuyas ang nalantas sa mga bayan ng Bulalacao at Mansalay sa Oriental Mindoro. Sa isang buwang walang ulan, Natuyo na rin ang mga ilog na nagbibigay ng tubig sa mga bukirin. Tiniyak ng gobernador na may maibibigay na tulong sa mga apektadong magsasaka kahit na bumabangon pa ang lalawigan sa oil spill disaster noong nakaraang taon. Nagtalaga rin ang Department of Agriculture ng isang team para maghatid ng tulong sa mga magsasaka at mangingisda sa isla. Dagdag pa ni Governor Dolor, kung magdedeklara pa ng state of calamity ang tatlo pang munisipalidad, isasailalim din sa parehong deklarasyon ang buong lalawigan ng Oriental Mindoro. Samantala, sa ibang balita naman, mahigpit na tinututukan ngayon ng naturang kagawaran ang mga local traders para mapigilan ang hoarding sa sibuyas at pagtaas ng presyo nito sa merkado sa off-peak season. Alinsunod na rin yan sa direktiba ni Agriculture Secretary Tiu Laurel Jr.
Secretary, ang gusto niya makita talaga is yung accurate and real-time data. So, isa yan sa mga gusto niya makita na datos na dapat tama, sigurado, accurate, real-time. Yung gaano karami yung harvest, gaano karami yung pumasok sa storage, yung lumabas, ganun.
Tiniyak rin ng kagawaran na handa silang tulungan ang mga magsasaka, partikular na sa pagbebenta ng mga produkto nitong sibuyas, kasabay ng pansamantalang paghinto ng importasyon nito hanggang Hulyo. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!
Samantala, ang naitala namang pinsala sa pananim ng maisan sa Region 2 dahil sa El Niño, pumalo na yan sa 180 million pesos. Cloud seeding operation patuloy pa ring isinasagawa sa naturang rehiyon. Kaugnay niyan, may update pa ang Bombo Radyo Cauayan.
Umabot na sa 180 million pesos ang pinsalang idinulot ng El Niño phenomenon sa Region 2 ayon sa Kagawaran ng Pagsasaka o DA Region 2. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Ginoong Paul Vincent Balao, El Niño Action Officer ng DA Region 2, na pinakaapektado ang mga pananim na mais dahil sa rain-fed ang mga ito. Sa ngayon ay meron ng reported na partially damaged na 8,737 hectares, habang ang totally damaged naman ay nasa 276 hectares. Nilinaw naman niya na ang mga partially damaged ay nasa 50% pataas pa rin ang maani, habang sa totally damaged ay nasa 10% naman o wala nang maani pa dahil sa natuyot na ang mga pananim. Kung susumahin, nasa 180 million pesos na ang total estimated loss sa mais pa lamang. Tiniyak naman ni Ginoong Balao na patuloy ang kanilang isinasagawang cloud seeding operation na pinondohan pa noong nakaraang taon bilang paghahanda sa forecasted El Niño. Batay sa forecast ng PAGASA, ang northern portion ng Isabela at southern portion ng Cagayan na nasa 240,000 hectares ang direktang maapektuhan ng tagtuyot. Anya, kahit may El Niño o anumang kalamidad, ay tiwala pa rin silang nasa 1 million metric tons pa rin ang produksyon ng mais sa rehiyon ngayong cropping season.
With regards sa ating intervention, kung currently at Nasa himpapawid na po yung ating eroplano na nagko-conduct ng cloud seeding operation. Continuous po ito na ginagawa. Ito po ay napondohan noong 2023 pa, isa sa paghahanda na ginawa po natin para dito sa forecasted El Niño.
Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Cauayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Felina nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!
Oras natin sa buong kapuluan, 17 minuto na lamang bago sumapit ang ala 1 ng hapon. Dako naman tayo matapos yung report hinggil sa epekto ng El Niño phenomenon dyan sa Hilagang Luzon. Ngayon naman, dakuhan natin ang Western Visayas dahil may lugar doon, mga kabombo, ang isasailalim na sa state of calamity dahil naman sa lawak pa rin ang epekto nitong El Niño phenomenon. Alamin natin ang mga update na kalap yan ng Bombo Radyo Iloilo.
Posibleng ideklara ang state of calamity sa lalawigan ng Antique dahil sa epekto ng El Niño phenomenon. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Antique Governor Rhodora Cadiao, sinabi nito na dumarami na ang bilang ng mga bayan sa Antique na nagpapasaklolo para matugunan ang epekto ng tagtuyot sa kanilang lugar. Ayon kay Cadiao, nababahala siya sa magiging epekto ng mahabang tagtuyot sa agrikultura at maaring malagay sa panganib ang seguridad sa pagkain ng lalawigan. Anya, posibleng magdulot ng pagtaas sa presyo ng mga bilihin ang mahabang tagtuyot dahil maapektuhan nito ang lokal na supply ng mga bilihin. Binigyang diin ni Cadiao na sa pamamagitan ng maagang pagdeklara ng state of calamity ay mapapabilis ang delivery ng mga kakailanganing tulong at serbisyo para sa lugar na tinamaan ng tagtuyot. Napag-alaman na umabot na sa halos 89 million pesos ang halaga ng pinsala ng tagtuyot sa Antique. Pitong bayan naman na may maisan at pitong bayan rin na may palayan ang apektado ng El Niño sa lalawigan.
We're just waiting for the Sangguniang Panlalawigan to declare the province in a state of calamity. But unfortunately, wala pa it town nga nag-declare kang state of calamity. But the damage is going up. More on financial ang kinahanglan nanda eh. Na gina-strengthen namon ang amon health system.
Si Antique Governor Rhodora Cadiao. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!